So maganda maganda magandang araw na naman ulit mga boss. So ilang araw tayong hindi nakapag-upload sa Facebook, sa YouTube, at saka sa Facebook na rin. So nakapag-upit na naman tayo. So ayan mga boss, bibidyoin ko lang tong dumalagang baboy ko na mag-schedule na ngayon or bukas baka mo to manganak. So ayan na siya. First time po niyang magbuntis. Ayan, medyo masakit na siguro tiyan niya. Ayan, hindi kalakihan yung tiyan niya ngayon kasi first parity niya ngayon. Medyo ano lang, maliit lang yung tiyan. So sana man lang makalampas 5 din yung anak para hindi tayo lugi mga boss sa ilang buwan niya na pagbubuntis. So, ayan, medyo hindi siya mapakali ngayon. Siguro mamayang gabi or bukas siguro manganganak yan. Ang breed niyan mga boss, na crosses na yan sa Landrace tsaka Large White. Ayan. Oo, medyo mapula-pula na yung ano niya, ari niya. Medyo hindi kalakihan talaga yan tiyan, makikita nyo. So, tapos na yan magpurga mga boss nung naka 100 days niya. <clears throat> Tapos na din tayo nagbigay ng iron nung ika 90 days niya. Tapos na din natin napurga yan. So, ayan. Medyo ano talaga, hindi siya mapalagay. <clears throat> Hindi mapakali. Masakit-sakit na siguro yung tiyan niya. Ayan. Pinaliguan ko kasi ang init ng panahon. Wala na sigurong bagyo. <laughs> Ayan, makikita nyo. So napakastahan ko siya mga boss. 8 buwan siya napakastahan ko. <clears throat> So naging 1 year na siguro. 1 year. Kaka 1 year pa lang niya. Ayan. Kasi almost wala pa nga 1 year. Magwa 1 year pa talaga. Ayan. So hopefully maganda yung may labas na bake niya. Ang ginamit natin na bore nito mga boss, yung ating bore pa rin na Spain P-Train. Maya-maya ipakita natin. Kasi yun ang ginagamit ko sa lahat ng mga inahin ko ngayon. So paupo na siya mga boss. So ayan na mga boss, medyo lumiit yung bore ko kasi dinayet natin kay medyo mabigat-bigat din sa ibang dumalaga. May bagong dumalaga na naman tayo. So medyo pinaliit natin konti kasi mabigat pagka magkasta na. Ayun, nangangalay yung mga paa niya galing yan sa kahihiga.
Nasa 200 plus na yan mga boss. Yung bore natin nasa 200 plus na yan. So ang lahi niyan mga boss, Spain Pietrain, yung dating in-upload natin na video, picture. Maliit pa siya noon. Saka ngayon, kaka 1 year pa lang niya ngayong buwan. July 28, mag 1 year na siya. So ayan, makikita nyo. Medyo maliit na yan kasi yung mga ibang dumalaga hindi makaano. Ayan. So dito hanggang dito lang muna yung video natin mga boss. Update na lang tayo pagka ano yung resulta kalabasan ng ating dumalaga. Ingat mga boss.